Naghahanap ka ba ng mapagkakakitaan? Magbasa ka lang o magbabasa ka lang, kikita ka na. Subukan ang pagiging isang proofreader. Alamin ang diskarte sa RAKET. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Kung mahilig ka mag-correct ng mistakes, lalo na pagdating sa sentences o paragraphs, subukan ang pagiging isang proofreader. Ang pagkita ng pera, pasimple natin sa RAKET! Minsan ka na ba nasabihan ng, "Ang perfectionist mo naman," dahil napapansin mo ang bawat detalye? Tamang-tama sa'yo ang raket na ito dahil ang gagawin mo lang ay i-correct ang errors sa mga paragraph o kahit anumang writing stuff na ibibigay sa'yo ng iyong kliyente. Pero tandaan, dapat at least meron kang background sa English language para mas accurate ang iyong proofreading. Sa tulong ng AI at paggamit ng ChatGPT, maaari ka na makapag-proofread sa loob lang ng ilang segundo. Pero kailangan mo pa rin i-double check dahil hindi naman perfect o 100% reliable ang AI tool na ito. Ang gagawin mo lang ay i-copy ang text na ipo-proofread, then mag-start ng prompt sa ChatGPT. I-type ang "proofread this." Then i-paste ang text sa baba. Maghintay at makikita mo na ang revised version ng paragraph kung saan nakaayos na ang capitalization, punctuation marks, at spellings. Maaari ka kumita ng hanggang $25 per hour o nasa higit 1,000 pesos. Pero kahit may tulong ng AI, kapag mag apply o magpe-present sa iyong kliyente, i-highlight mo pa rin ang iyong capabilities as proofreader. Kaya kung may free time ka, i-try mo na. Sabi nga, 'di ba, hindi napupulot ang pera.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph.